Lo, mo, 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 mo. Tangina, hinahanap ka ni Engineer. Kawawa dun, no. Tangina, lugaw na lang yung kinakain, no.
Kaya nga
Galit na galit. Ipapapulis ka daw.
Kaya nga
Ano bang ginawa mo dun? Ba't ano bang pinagawa niyo?
Kasi ano, Pinagpipilitan niya na ang 100 mm at saka 10 cm parehas lang daw.
Ano ba yun? Ah, sa metro. Metro Pinag-awayan nyo.
Oo. Eh, sabi ko, sir, hindi ho parehas yung 100 mm at saka 10 cm.
Oh.
Sir, 100 nga at saka 10. Oh, alin bang mas malaki, sir? 100 o 10? Hindi ko nga alam kung saan niya kinuha yung pinag-aralan niya eh. Sabi niya sa akin, "Mo, parehas lang yan." Sabi ko, "Sir, hindi parehas ho yan. 100 ho yan tsaka 10 eh."
Kaya mo binanatan.
Oo. O, di ba ikaw? O, di ba may ano ka? May metro ka dyan, di ba?
Oo, meron.
Oh, ikaw ba pagpipilitan mo na parehas lang yung 100 mm at saka 10 cm? Oh. Di ba pagpipilitan mo sa akin? Ano?
Hindi, inches gamit namin.
Ha?
Inches.
Oh, inches ba gamit nyo? Akala ko pagpipilitan mo rin sa akin eh.
Oo. Hindi ah. Gago ba? Madamay pa ako dyan eh.